Para, ano nga? Ano <laughs> bang dahilan? Huwag ka na umalis kasi. Ayaw mo ba kung ano ang mabigyan? Jack! Ha? ka muna. Tapos mamaya, pagkatapos mong malinggi, nabanggagluluto ako, maglaba ka. Eh! Araw-araw na lang ba yun ang trabaho sa mga bahay ko mo ka tulong katulong eh! Ay, katulong? Eh, dapat lang na tumulong ka. <laughs> <laughs> trabaho ba? Eh, dapat lang sa pulong ganyan. Bakit? Kung oh, mamamaling kit, trabaho lang ba ng babae yun? Lagi na lang ganyan kasi ako na lagi ang kita mo tukusan. Ang anak mo dyan. Alam mo may ginagawa rin ako eh. Ano ba nagawa mo? Nagsisilpon ka lang naman ah. Ako ba na lagi nakikita mo? Uh, ako yung ganito ang buhay? Oo. Ako na? Wala, wala. ka nang ginawa kundi puros patulog-tulog, cellphone. Nakakagpala rin sila yung ganyan uh, ang buhay lagi. Ayaw na rin yan. Lagi nalang tayo, laging lalang tumusunan Ay, tayo. Ano yung Hindi, Ay, tingnan mo doon. Para lang mamalingki. Ayaw mo pa mamalingki? Cwilin. Tusan, dahil tusan dyan. O, tra, lagi tong tusan. Eh, bakit ikaw lang walang ginagawa dyan ah? Ikaw lang naman dyan na nakaupuan. Uh? Ayaw mo pa matutusan? Balik ko. Ito mo lang. Bakit? Nakakapupunta? Oo, wala lang. Ayos ah mautusan ka lang, lalayas ka? Ay! Puro tayo ganito na lagi. Eh, dalhin mo lang pati yung bubong natin. Ay, ganito na lagi na talagaan mo eh. E, bakit ka alis? Inutusan lang kita. Kung ka ng lalaki eh, na mo katulong, huwag ako. Ano mo Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ganyan na mautusan ka, ayaw mo pautusan. Eh. Hindi ba ang sawa mo tulong sa akin? katulong sa bahay. Ano ba? Eh, katulong pag sinusuldohan. Eh, ano ba? Ano na ba sa bahay? Akin? Ano ako? Inasama ko para gawing katulong? Ano ako? Maglalaba lang at saka mamalingki. Kaya ano nga ako ginagawa yun eh? Ano ano ko ginagawa yun eh? Sura lang kasi asawa ka eh. Ano naman, matulog lang. Kain ka na lang gagawin mo. Pero puro lang sa kanya ganyan eh. Pagka tayo kung wala na balikan talaga. Ang layas, layas. Ang layas ka. Ay, ano pa gagawin ko rito? ano na ko? Pautusan lang kita, nalayas ka na. Ano pa gagawin ko rito? Ikaw, malis. Para ba? Para ba sa akin? So, tusan lang kasi ito. buo na ito. Nalayas ka na kaagad. Ano, malis? Para, na nalayas na ako. alis ka talaga. Ano, huwag ka rin Lagi ba? talaga, away. Sa lang, may bukunin lang ako, ha? Bago ka umalis. Bisa mo na alis ako! Oo, oh, hintayin mo ako. Ako rin pigilan mo ako. Bata mo rin mo. Ako sa malaya, lumayas. Wala kang makakot sa akin. Ang mo na ito eh. Lagi <laughs> lang tayo nagigadyan. <laughs> Ayaw mo ba talaga mapapigil? Ayaw mo ba? Ano? Ayaw mo talaga? Ayaw mo eh. Ay. Para kunting bagay lang Ayaw mo nang pautos? Para ano ba? Ano pang dahilan? Huwag ka nang umalis kasi. Ayaw mo ba talaga mapigil? Eh, mabakas yun eh. mo na sana ako sa ate ko eh. Mabakas yun? Mabakas mo na sana ako eh. Si... Mm -hmm. Ayaw mo ba, talaga. Huwag na lang. Hindi mo payagan eh. Huwag na lang. Huwag na lang. Hindi mo payagan! Huwag oh, ka lang, ka lang, sa ano ako. O, kaya pinaka ano mo sa akin, eh. Magkara ko. Anong Ano ba hindi payagan? Hindi mo na. mo, ayaw ay. -i -i -i, mo. Mapakasilo sa ano ako sa iyo, sa ati doon. Napalam sa ano ako sa iyo. Kung hindi ko payagan, wala magawa ko. Balik mo lahat ng gamit mo. Pasok ko na. Saan ba ako. Pabalikin ako. Saan Ano ba lang Ano Pintan mo, para sa si mga bata. Yung um, pwede nilang ulamin. Kahit mag ka na lang. sabo na lang, para meron. Sige, sige. Malikin ako.